So, ayan mga kapusa, sa sobrang kagalaan ng inyong kapusa, ayan, napadpad tayo dito sa palengke ng Padre Garcia, Batangas, kung saan yun, napansin ko na may gumagawang ganito. So, first time ko guys na makita na gumagawa ng wrapper ng, alam nyo na, lumpia, yan, kung ano-ano pa, etc. Ganyan. So, ganito lang pala gumawa ng wrapper, guys. So, hindi rin siya madali, no? Pag tinignan natin, parang ang dali-dali. Pero, grabe ba? Hindi ka pwede maghugas dyan. Lalo na maghapon sila Kuya JR. Si Kuya JR po pala, siya din yung owner ng gawaan ng wrapper. So, sa mga hindi pa po nakakaalam or nakakatukoy sa lugar na to, sa mga gustong magtinda or gusto makabili ng mas mura, siyempre pag nasa market na yan, mahal na. So, dito lang po yan sa Padre Garcia Supermarket. Yan, sa palengke ng Padre Garcia. Corner po yan ng isang tahian. So, makikita nyo mamaya kung saan banda yan. Nasa huli po yung ano niya. Kung saan yung katabing pwesto kung saan makikita nyo. Kasi wala siyang ano eh, walang pangalan yung pwesto ni Kuya JR. So, bali naman na niya sa kanilang pamilya. So, yan na daw yung family business nila. So, ganyan lang pala guys ang nilalagay sa or yung panakot ng panggawa ng wrapper. Nilalagyan nila ng asin, alpa. Hindi ko alam kasi kung ano yan. Harina, alpa, asin, vanilla, tsaka itlog lang guys. So, makakagawa na kayo ng wrapper. So, sa mga gustong mag-start dyan. So, ganyan lang guys. Pero, syempre, sa mga ano lang yan, sa mga magagaling na or bihasa na talaga. Imagine niyo naman, sobrang init. So, yan. Yan ang mga ano guys, kanilang mga natapos na. So, may bumili dyan kanina. Worth of 30 pesos, pero ang dami, grabe. Tapos pag binili mo yun sa ano, mahal na sa market. So yun guys, sa mga gustong mag-business ng wrapper or makakabili ka ng mura, so dito lang yan guys sa Padre Garcia. So ayan dito po yung corner niya, yan, kay Kuya Romel Shoes and Bag Repair Shop. Yun lang guys, bye bye!